Yon, hello guys! So it's me, Krislyn again. Yan, pagkatapos kong magbat, ayun, maglinis-linis ng katawan, magpapamassage naman aketch. So, ayan, with my professional masahista, you know.
Hello po.
<laughs> So,
Ayan. Perfect. Medyo hindi ko makita.
So, kinakailangan, pag minamassage kayo, yan, walang damit.
Magpapamata ko. So, flat mo yung hand mo dito, te. Para matakpan yung gilid na gano'n. So, kailangan po pag <laughs> ako yung naging nurse. <laughs> Ako na yung nag-kelly sa lahat.
Pwede naman.
You need to flat their back. Yan. Para malaman nyo kung may bukol siya. Kung may bukol siya, hindi po yun back. Harap yun. So, show natin ito, guys. Kasi baka mapenge.
Ugat mo bakla, galit na galit ah. <laughs>
Huwag hagod. Ay, si Papa. <laughs> Huwag niyo po pansinin yung nakikita niyo. It's a part of our life. Ang tawag dun, pinaghihirapan ng ugat. Ang tawag dyan kay Papa, pabaon.
Pamana po sa kanya ng tatay niya.
Bago ano, may scampered sa anis. Huwag niyo na po pansinin. Si Vina Morales po to. <laughs> Uloy, Diyos ko. Kulit na kulit. Kasi hindi na naano yung gano'n. Sarap niya. Yan yung ano, mga laba-laba mo. Ganun, mga taas-taas baba. Ito po yung massage lap trip. Mild pa lang po yung hawak ko. Hindi ko pa siya po kinukurbit na gayaan. Bawal ho yun. At mapipilayan ng tao. Pag kayo hawak din eh. Pag kurbit nyo gayaan, igagayaan nyo. Pag gayaan nyo, ayan. Smiling. Nagbabalik na naman po si Aling Bisaya. Gayen. Gagayaan nyo. Swipe, swipe, swipe. Ayan, wipe. Swipe. Swipe, lipat. Ayan. Tatas nyo ine. Palo mo na kayay. Ah. <laughs> Gusto ko Ruby.
Ito po yung tinatawag na Eflo. Eflo Chi.
Napaka-professional po nito.
Pag kayo po'y tamad, pag kayo po'y tamad na tamad magpa-lotion, tumawag kayo 911.
As in. Sa mga gustong magpamassage dito, comment lang kayo. <laughs>
Tamad na tamad kayo mag-lotion, di nyo abot. <laughs> Dali niyan. Tawagin nyo lang si Madam Bisaya. Lahat pa ng parte, malalagya yan. Oh. Huwag kayong ano, mga ano kayo eh. Hindi ko na nung inaano ko sa ganito.
<laughs>